Ano ng tuning FI dito?
Itim na itim na guys, oh.
Oo nga eh. Mga self ano lang ako dito, self raider.
Wow.
Self-study. Self-analyzation. Kaya alam mo sa sobrang ano ko, ingat ko dahil ang tingin nila ay maselan itong ano.
Change oil tayo guys, change oil.
Ito okay siya, wala.
Dito lang, kakapin mo lang dito.
Oo.
Wala na bago.
Wala siya.
Wala na.
Nakatanggal na eh, no?
Yung pag-reset. Ayan, unahin natin sa reset. Reset natin, long press lang, sir.
Oo.
Tapos on. Lalabas ulit yung tail, ano niya eh. Ayan o, nagbi-blink na.
Yun.
Pag blink yan, okay na yan, wala na yan. Ngayon, mag-add ka ngayon ng ano, kilometer.
Kung ilang mileage yung ano,
Select. Oo. Ayan, naka-select siya ng 2,000.
2,000.
Pag ginawa natin 3,000, okay lang ba yan?
After makonsume yung 2,000,
Pag 3,000 kasi sir, masyadong mataas eh.
2.5, 2.5.
mabawas na oil mo dun eh. 2,000 ang standard.
Standard kasi 2,000 sir.
Ayan o.
Ayan, naka 2,500 siya sir ah.
Okay na yan, ah. Pero pwede pa naman yun, ah.
Okay, 2,500.
Ang accounting nun pababa, no? Hanggang sa mag-reach ng zero. Magre-reklamo na yung sensor pag ano.
Oo. Di okay na sir, naka-reset ka. Punta ka lang dito sa trip A kung gusto mo talagang makita yung kilometer. Ayan, trip A. Pag di gusto mo siyang i-delete, long press mo lang to. Long press mo lang to. Yan lang sir. Gusto mo naman ng high RPM, may low RPM.
Ay. Ay.
Dito pa lang sa 8, kumukuha na siya ng RPM, kailangan kumambyo ka na.
Yun.
Pwede mo rin siyang i-high. Titignan mo yung RPM. 11 to 12, ay 11 to 10. Pag normal lang sir, pag normal lang, 6 to 5 lang, cambio ka na.
Galing.
Kasi ang high RPM sir, pang racing-racing lang yan eh.
Oo nga, tama.
Normal lang yun, ah.
Normal lang dapat sir.
Oo.
Okay lang sir.
Alam ko pag sinet mo kasi na mataas to, makaka-apekto yung ECU eh. Kasi yun lang kaya niyang iba to eh, na command, no?
Dito mo lang siya i-adjust sir. High RPM, low RPM. Yan.
Same procedure sa ano sa Gixxer, no?
Oo.
Okay.
Kapag 2.5 nalalabas na dyan, i-change oil na, no?
Oo, pagka naka-reach siya ng 2.5 sir. Kunwari ito.
Biblink.
I-add mo dyan sa ilan to? 18,000, mag-add ka ng 2.5.
Oo.
2.5.
18,600. 10.
Plus 2.5. Ayan, magiging 21,000 bago ang change oil mo.
21,000.
Ito yung stock mileage mo eh, no? Okay. Yun, no?
<laughs> May tsura ni, no?
Ayos. Ay, maganda yan. Nadadocument mo yung ano mo.
<laughs>
Para may ano ka, may idea ka, di ba?